Trending ngayon ang isang restaurant na umani ng isang batikos matapos umanong sibakin ng isang empleyado dahil sa pagpapakain ng mga ligaw na aso. Isang sangay ng Goto Tendon sa Quezon City ang umani online ng mga negatibong komento matapos sibakin ng isang empleyado na nagbibigay ng pagkain sa mga stray dogs. Binahagi ng content creator na si Baldawgs na ang tunay na pangalan ay Val Sardia sa Facebook kung saan siya tinanggal sa fast food chain na nagtatrabaho siya bilang isang foodserver. 5 taon siya nagtatrabaho dahil sa kanyang mga posts tungkol sa pagtulong at pagpapakain sa mga naliligaw sa kanilang mga tindahan. Sa isang video na in-upload ko last time, ito rin ang dahilan upang i-report ako ng aking supervisor sa aking opisina na nagdulot ng aking pagkatanggal. Hindi ko po kasi napigilan na sila ay bigyan ng pagkain. Kahit madalas ang ginagawa ko po ang pagpapakain sa kanila, off duty ko or break time ko, sabi niya. Ang kanyang video mula noon ay nakakuha ng mahigit 11 million views at 100,000 reaction. Dagdag pa ng content creator, kahit masakit sa kanya ang pagtanggal sa kanya, hindi niya pinagsisisihan ang pagtulong sa mga stray dogs at naligaw na hayop. Masakit man sa akin na mawala ang aking trabaho bilang may malasakit lang sa mga aso at pusa, ipagpapatuloy ko pa rin ang aking nais na sila ay tulungan sa simpleng paraan. Napapapakain, arugain at pasayahin ang mga kawawang aso. Yun lang ang pagbalik nyo sa store sa amin, ako'y wala na rin. Wala na rin nagmamalasakit, nagmamahal sa inyo. Pero sigurado, pag nakita ko kayo, mga mahal kong aso at pusa, ang pagmamahal ko sa inyo ay hindi mawawala at hindi magbabago, sabi niya. Sa comment section, ikinuwento ni Sardia kung paano siya sinibak ng kumpanya dahil sa disrespect and sanitation, na dahilan at hiniling sa kanya na gumawa ng sulat kamay na liham para pagpaliwanag. May pinapipirma po sa akin na against ako sa nakalagay, so hindi ko po yung pinirmahan. Nagalit yung HR at sabi niya magtatanggal daw kami dito sa loob ng office. Nagpatawag ng other employee, pinasara at pinabantay ang pinto para hindi ako makalabas sa office. The content creator added. He added the felt fear and trauma over the incident. In 5 years service ko, ngayon lang po nangyari sa akin to. Mali po ba ang ginawa ko ngayon? Wala na po akong trabaho. Tala, nag-react naman ang mga netizens. Pinuri ng maraming social media users ang dedikasyon ni Sardia sa mga stray animals. Yung mga ganitong empleyado dapat ang kinikip ng company kasi siguradong mabuting tao. Sinayang ka nila kuya, pero isa lang ang sigurado, magkakaroon ka ng mas mabait na amo. One Facebook user said. Sa store na pinasukan ko, tuloy pa din po ang goal ko para sa mga stray dogs and cats. Maraming salamat sa 5 taon ng aking pagtatrabaho bilang isang foodserver. Ngunit sa isang video na in-upload ko last time, ito rin ang dahilan upang i-report ako ng aking supervisor sa aking opisina na nagdulot ng aking pagkatanggal.
Hindi ko po kasi napigilan na sila ibigyan ng pagkain kaya't madalas ang ginagawa ko ang pagpapakain sa kanila off duty or break time ko. Masakit man sa akin na mawala ako sa aking trabaho bilang may malasakit lang sa mga aso at pusa, pero ipagpapatuloy ko pa din ang aking nais na sila itulungan sa simpleng paraan. Pakainin, arugain, pasayahin, kawawang mga aso yun. Goto Tendon naglabas ng statement tungkol sa trending na tauhan nila na pagpapakain ng aso. Naglabas ng official statement ang Goto Tendon tungkol sa nagtatrending na insidente na kung saan na-involve ang isang sa kanilang mga staff sa Scout Borromeo branch na nagpapakain ng aso. Na ayon sa mga post ay natanggal sa trabaho dahil sa ginawa niyang ito. Narito ang kanyang official na pahayag. We are deeply saddened by the recent incident involving one of the staff at our Scout Borromeo branch, whose kindness towards stray animals has touched many hearts. We want to assure everyone that we are taking this matter seriously and have been looking into what happened, including reviewing the actions taken by our manpower provider and his employer, Best Options Assistant Incorporated. Our commitment is to ensure that our practices reflect our values of empathy, kindness, and responsibility. While we support our staff personal causes, we also continuously strive to enforce policies and processes that ensure a positive experience at our branches. We believe it is possible to strike a careful balance, humanness in our professional obligation to our customers. We thank the public for the understanding and support. Yan ang naging pahayag ng Goto Tendon. Ano nga bang pwedeng ikaso sa employer ni Ian upang makamit niya ang hustisya? Pakinggan natin ang sinasabi ng isang abogado.
Una-una, yan po ay tinatawag nating grave coercion. Kapag pinilit mo ang isang tao na gumawa ng isang bagay na labag sa kanyang loob, no? At ito'y may parusa, no? 6 months to 6 years imprisonment and a fine of 100,000 pesos.
Oh, 100,000.
Laki.
Eh, ito, attorney, pwede bang madamay sa kaso yung mga naging kasama niya sa trabaho na nagbantay para hindi siya makauwi?
Yes. Una-una, yung ginawa ng employers, also illegal dismissal, by the way, no? Dahil hindi dumaan sa tamang proseso yung pagtanggal sa kanya. Yung mga kasamang nagbantay para di siya makauwi ay po pwede managot bilang accomplice. No? So ang penalty nun, pareho nung penalty nung sa grave coercion sa kanya, dahil hindi maisasakatuparan yung krimen kung hindi sa tulong nila.
Yun pala yun. Attorney, as we know, this is not the first time na merong animal discrimination nangyari sa isa sa mga establishments dito sa atin, sa Pilipinas. Ano po ba yung mga importanteng batas na dapat isinasaisip natin na dapat tandaan pagdating sa kapakanan ng mga hayop sa paligid natin?
No, thank you, Dimples. No, meron tayong tinatawag na Animal Welfare Act.
Opo.
At sa ilalim ng batas na ito, dapat po ay iwasan ang anumang gawa na magiging maituturing na maltreatment of animals. At may nakalagay po doon sa batas na ito na duty nating lahat Duty of every individual na pag may nakakita na hayop na walang nag-aalaga ay alagaan ito o bigyan ng pagkain o inumin. It's a duty of everyone.
Sige, para naman sa mga nanonood na meron silang mga negosyo at yung mga establishment, ano ba yung mga tips ninyo o yung mga guidelines na dapat malinaw sa kanila para din alam nila kung ano yung hindi nila linalabag at linalabag?
Apo. Yes. Hindi naman po bawal sa mga establishments na maglagay ng panuntunan na bawal pumasok halimbawa ang lahat ng uri ng hayop or pets.
Okay.
Allowed sila to make those policies. Pero dapat made known to the consumers, to the customers.
Okay.
So maglagay kayo ng mga lamesa sa labas para masiguro na yung may mga kasamang hayop ay doon sa labas mauupo at hindi papasok sa loob.
Okay.
Pero hindi po pwedeng may pinapapasok na iba at yung iba hindi.
Ayun.
Or pinagbabawalan ng mga empleyado to take care of animals sa labas naman ng premises. Kasi yun naman ay considered as maltreatment.
Tsaka yung discrimination yata yung sinasabi ninyo na kung lahat hindi pwede, okay.
Yes po. Opo.
Pero hindi yung
Oo.
Pwede, oo.
mamimili ka.
Mamimili ka.
Bawal yung pamimili
Okay, dapat lang talaga malinaw yung panuntunan. Klaro sa establishment at kinaklaro nyo rin sa inyong mga kliyente at empleyado.
sa mga empleyado.